Ilang araw matapos muling simulan ang pag-iimprenta ng mga balota na gagamitin para sa 2025 midterm elections, nakapag-imprenta na ang Comelec ng halos 3 milyong balota sa loob lamang ng 2 araw. Nasa 1.3 milyon at 1.6 milyon na balota ang naimprenta at nasa target ito na 1.5 milyong balota kada araw upang mabuo ang mahigit 70 milyong balota na kailangan para sa darating na halalan. Hati na ang Miru Systems Company Limited at National Printing Office sa pag-iimprenta ng mga balota. Nilinaw naman ng Comelec Printing Committee na daraan sa verification process ang mga naimprentang balota para masigurong hindi ito magkakaroon ng problema kapag ginamit na sa mga automated counting machines. Dagdag pa ng komite na hindi madali ang pag-iimprenta dahil dumaraan ito sa mga technical adjustments sa bawat printing machines. Target naman ng komite na masimulan sa Sabado ang pag-iimprenta ng Voters Information Sheet dahil may available pang printer ang National Printing Office na magagamit para matapos ang pag-iimprenta ng VIS sa Pebrero. Kumpiyansa rin ng Comelec na matatapos nila sa target na April 14 ang pag-iimprenta ng mga opisyal na balota. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.